Singit ba? Dito na lang tayo pupunta. Pupunta na lang tayo sa Cafe Caterina. Ito na yun guys, oh. Dominar. Ah, oo, Dominar nga. Dominar. Dominar four hundred. Gamit natin ang motor Yamaha M T fifteen. Dati lagi ako nandito. Medyo mahal na yung mga ano nila, mga pagkain nila dito. Hindi na ganun kaingay dito ngayon ah. Ayun. So, nakalabas-labas din tayo guys. And ito ulit yung first uh, motovlog na gagawin natin. Actually magta-travel tayo papuntang uh, Binangonan. First ano, first time ulit natin <laughs> makakagala at saka makakapag-vlog. Ewan ko, parang ano eh, mas mada mas madalas ako nakatutok sa TikTok shop uh, lately. Kasi nga dahil mas okay ang kitaan sa TikTok shop para ma-sustain natin yung channel. Pero so far, ayun, uh, welcome back to me and welcome back to my channel. Again, if hindi nyo pa ako kilala, ako nga pala si MotoTech Vlogs P H. And ginagawa ko is nagre-review ako ng mga motor, nagra-ride ako at kung ano-ano pa. So, samahan nyo ako guys. Quick ano lang tayo, quick ride lang tayo papunta ng Binangonan Coffee Rush. So guys, nagbago ng plano ng very light. Ayan, andito tayo sa Marilaque ngayon and dito na lang tayo pupunta. Pupunta na lang tayo sa uh, Cafe Caterina. Tapos uh, doon na lang tayo kakain. Medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakapunta dito sa lugar na to. Nagamit lang ang uh, motor. So ayun, sa mga nakakaalam dito sa lugar na to, bumibirit ba kayo dito? <laughs> Ako kasi hindi ako makabirit dahil may kasama ako eh. <laughs> Now entering Marilaque. Woo! Ito yung ano eh, ito yung talagang dinadayo dito. Kasi may mga twisties siya. Tapos yung mga challenge mo is makakasabay ka ng mga kamote sa kalsada. Woo! Laki ng truck. M T fifteen Gaming muna tayo. Ano yan? Dominar ba yan? Dominar? Ah, oo, Dominar nga. Dominar. Dominar four hundred.
So guys, may nakita lang kami dito na ano, uh, ginagawa ngayon sa papunta ng Cafe Caterina. I think ano, bagong daanan to eh. Wala akong nari- naririnig ano na ano, na maingay na pipe dito at this time ah. Kasi usually kapag Saturday, di ba, pansin nyo yung Marilaque, ano, madami ng mga naglalaro dito, nagre-racing-racing na dito, di ba? Dito sa part na to, marami na dyang mabibilis magpatakbo. Pero ngayon, at this time, eight sixteen A M, ayan o, free. Diba? Ayan o, grabe. May bagong ginagawang daanan dito eh. May mga dumadaan na truck kanina eh. Alam ko, ano yan eh. Ayan o, ayan o, nakikita niyo yung trail na yan. Sa mga truck yan, galing sa truck yan. Ito na yan guys oh. Uy, grabe. Ito pala yun. Yung ginagawang daanan sa Marilaque. <laughs> Saan kaya papunta yun? Ito na tayo sa Cafe Caterina. Ayan, kita nyo naman, ganun pa rin. Ang ganda pa rin nung view. Ito yung gamit natin na motor, Yamaha M T fifteen. Sobrang solid ng under pa din. Sobrang uh, kapit ng gulong kasi nag-upgrade nga tayo ng Diablo Rosso three na ano, na gulong. Ayan, ayan sa harap. Harap tsaka likod na yan. Nakita na, nakita natin yung Diablo Rosso three na yan sa Makina Moto Show na naka-sale. So talagang hindi ko na, grinab ko na talaga yung opportunity, hindi ko na pinalagpas. So tara, kain muna tayo sa Cafe Caterina na madaming tao ngayon kahit konti lang yung motor. Ayun kasama ko. Hindi yun na ito. So ayun guys, ito yung ating uh, <laughs> outfit ngayon. L S two muna tayo. Yan. Oh, diba? Solid ng L S two. Tadaan! Let's go. Ang dami nagbago dito sa Cafe Caterina. Dati lagi ako nandito. Umulan umaraw. Ngayon, medyo mahal na yung mga ano nila, mga pagkain nila dito. Hindi na ganun ka-affordable kagaya dati. Uy, tinabihan tayo ng uh, Harley Davidson. Ganito, Harley Davidson yan. Baka Harley yan. V-twin engine, oh. Nice. Dito pala si, ano, si Kamix, oh. Ducati Hypermotard. Uwi na. Salamat sa masarap na pagkain. Sa uulitin.
Grabe. Hindi na ganun kaingay dito ngayon ah. Siguro gabi na lang talaga maingay ngayon. Hindi na ano, hindi na maingay ng umaga. Dahil konti na lang ang mga waswas. Kaso pagdating natin dun sa baba, marami pa ring waswas. So ayun lang guys. Ah, uh, ano lang tayo dito. Chill ride lang tayo dito sa Marilaque. Subscribe kayo sa channel ko. Let's go. Uy, nakasingit. <laughs> Singit ba? Ah! <laughs>
Di ba? Masakit yung ginagawa mo.
Ay, sorry. Sorry, sorry, sorry. Okay, singit. Singit tayo ng singit. Wait lang, master. Si Ninong ba to?
Ano na?
Ay, hindi, Tucson yan, Tucson. Akala ko si Ninong. Santa Fe pala yung kanya. Oo. Santa Pepe. <laughs> Ah! Meow, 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 meow.